Maganda talagang nagsasama-sama mga Pilipino, di ba?
Opo. Yan, walang kulay-kulay ito. Sabi ko nga mga kababayan, ah, nung ako ay nagla-live sa aking ah, page, may nagsasabi, may kasama ba kayo dyan na medyo kumakaliwa? Ang sabi ko naman, <laughs> wala po dito ano, kaso, kumakaliwa ka o dito ka man sa kanan, wala pong kaso yan.
Kumakanan.
Basta iisa ang ating adhikain to impeach Sara Duterte!
Sara Duterte! Impeach! Sara Duterte! Sara Duterte! Impeach! Oh, di ba? Nagkakaisa na tayo. O, mamaya darating din. Kung may kanan, may kaliwa, may sentro, darating si, ano, si Rep, si Congresswoman France Castro.
<laughs> Si Congresswoman France Castro.
Oh, di ba?
Yan.
Nagsasama-sama na tayo para mawala na yung impacto.
Yes po. Kung dati, kung dati nung panahon ng eleksyon, tayo ay nagbabardagulan at nag-aaway.
Impacta.
Ngayon po ay isa-set aside natin yan. Matured na po tayo, di ba? Okay.